Ang pelikula ay nagsisimula sa isang laboratorio ng gobyerno sa Korea, kung saan ang mga scientist ay nagsasagawa ng iba't ibang eksperimento sa mga aso sa ilalim ng isang programa na tinatawag na Project Silence. Sila'y malupit na naglalagay ng mga chip sa mga hayop na ito upang gawing mga sandata na maaaring gamitin sa mga digmaan. Samantala, sa Korean Security Department, nag-uusap si Secretary Jung at ang kanyang Deputy Director, si Cha. Si Jung ay kumakandidato sa darating na halalan bilang Pangulo, at humanga siya sa trabaho ni Cha para sa kanyang kampanya. Dahil dito, binigyan niya si Cha ng malaking bonus bilang tanda ng pasasalamat. Pag-uwi sa bahay, tinutulungan ni Cha ang kanyang anak na si Kyung-min na mag-impake ng kanyang mga gamit. Lumalabas na mula nang namatay ang kanyang asawa, lumamig ang relasyon ng mag-ama. Ngayon, aalis na ang dalaga upang mag-aral sa Amerika. Kinagabihan, papunta na silang mag-ama sa paliparan pero huminto muna sila sa isang gasolinahan. Nagpakarga sila ng gasolina at sinubukang magbayad gamit ang credit card. Subalit, hiningan sila ng kaera na si Joe ng cash dahil hindi gumagana ang credit card machine. Napansin ni Cha na may nakasabit na master key para sa tow truck sa bulsa ni Joe. Dahil dito, napagtanto niyang driver lang si Joe kaya bigla na lang siyang umalis at sinabing babalik na lang siya mamaya. Samantala, sa paliparan, hindi nakaabot sa kanilang flight ang magkapatid na sina Miran at Yura para sa isang mahalagang tournament. Lumabas na si Yura ay isang professional golfer, at si Miran naman ang kanyang manager. Dahil dito, napilitan silang sumakay ng bus upang makarating sa kanilang destinasyon. Makalipas ang ilang minuto, ang iba't ibang grupong ito ay dumating sa isang mahamog na tulay sa labas ng lungsod. Karamihan sa mga driver ay maingat na nagmamaneho, maliban sa isang bastos na lalaki sa isang dilaw na kotse. Napag-alaman na siya'y nagla-livestream sa social media at nagmamaneho ng parang baliw upang mapabilib ang kanyang mga manonood. Isang misteryosong armadong sasakyan na may hola ang dumaan din sa tulay. Dumaan ito sa tabi ng kotse ni Cha, at napansin ni Kyung-min ang isang malungkot na aso na sumisilip mula sa bintana ng sasakyan. Kasunod ng armadong sasakyan ay isang kotse na kinalalagyan ni Dr. Yang, ang pangunahing scientist ng Project Silence. Kasama niya ang ilang mga sundalo na tila patungo sa isang laboratorio. Sa mga sandaling iyon, nawalan ng kontrol ang dilaw na kotse at bigla itong huminto sa gitna ng daan. Ito ang nag-trigger ng sunod-sunod na banggaan sa tulay, na nagdulot ng matinding pinsala. Ang balita tungkol sa banggaan sa tulay ay nakarating kay Joe, at napagtanto niya na maaaring natrap si Cha doon. Ibinunyag na si Joe ay isang driver ng tow truck na nagtatrabaho para sa parehong amo na nagmamay-ari ng gasolinahan. Pansamantala siyang pumalit bilang gasboy dahil ang ibang mga empleyado ay umalis para maghapunan. Ngayon, nag-aalala si Joe dahil gusto niyang makuha ang bayad para sa gasolina bago malaman ng kanyang amo. Kaya't umalis siya gamit ang kanyang tow truck kasama ang kanyang aso na si Jody upang hanapin ang bastos na customer. Samantala, ang mag-ama, habang dumadaan sa maluwag na lane, ay napansin ang kaguluhan sa paligid nila. Biglang, ang kotse ni Yang, na nasa unahan nila, ay naipit ang gulong sa mga debris.
Nawalan ito ng kontrol at tuluyang nagpagulong-gulong. Ang gulong ay tumilapon at tumama sa sasakyan ni Cha na nagdulot ng pagkabangga nito sa lane divider. Sa huli, bumangga rin ang armadong sasakyan sa isang nakabaligtad na truck na nagdulot ng malawakang pinsala. Nang matapos ang kaguluhan, dali-daling sinuri ng driver ng armadong sasakyan ang hola upang tiyaking ligtas ang laman nito. Samantala, nais ni Kyung-min na tumulong sa mga tao, pero sinabi ng kanyang ama na manatili ito sa kotse habang iniimbestigahan niya ang sitwasyon. Nakita ni Cha na nailigtas na ng mga sundalo si Yang na paulit-ulit na binabanggit ang tungkol sa mga aso. Habang si Cha ay nakikipag-usap kay Yang, ang mga sundalo naman ay tumungo sa armadong sasakyan. Natuklasan nilang bukas na ang hola at tanging katawan na ng driver ang nasa loob. Dahil dito, labis na nag-alala ang kapitan kaya't agad niyang iniutos na harangin ang lahat ng signal ng cellphone sa tulay. Samantala, narinig ni Kyung-min ang kakaibang tunog ng pagbabangga mula sa malapit, kaya't nagpasyang alamin ito. Natagpuan niya ang isang malaking aso na tinatawag na E9 na binabangga ang ulo nito sa lane divider. Sinubukan ni Kyung-min na mag-alok ng pagkain upang pakalmayan ito, at ang aso ay tumingin sa kanya ng may pagmamahal. Ngunit biglang dumating ang kanyang ama, kaya tumakbo si E9 palayo. Sa ibang bahagi, iniulat ng mga sundalo kay Yang na nakatakas ang mga aso, at inutusan siyang simulan ang control program. Dahil nag-aalala, agad na sinunod ng scientist ang utos at pinaandar ang isang software sa kanyang laptop. Dito na dumating si Joe sakay ng kanyang tow truck at nagulat siya sa kaguluhang nagaganap. Ilang minuto ang nakalipas, natapos niyang na i-activate ang programang nagmamap sa kinaroroonan ng mga aso. Lahat ng mga aso ay may chip sa kanilang ulo na kinokontrol sa pamamagitan ng kanyang software. Gayunpaman, ang pag-activate ng programang ito ay lalo pang nagpabagsik sa mga hayop. Agad na umatake ang mga aso sa mga sundalo ng may nakakagulat na bilis, ngunit sa huli ay napabalik sila sa hole gamit ang mga baton na may espesyal na electric tips. Naguguluhan si Yang nang mapansin niyang si E9, ang ina ng grupo ng mga aso, ay malaya pa rin at hindi tumutugon sa kanyang signal. Gayunpaman, pinatay niya ang programa dahil lalong nagiging marahas ang mga aso. Si Cha, na nanunood ng mga pangyayari, ay humingi ng paliwanag. Ngunit simpleng sinabi niyang na tanungin na lang niya ang kanyang boss tungkol sa Project Silence bago siya tumakbo upang tulungan ang iba. Sa hindi kalayuan, nakakita ang isang sundalo ng isang chip sa lupa at napagtanto na isa sa mga aso ay nagawang tanggalin ito. Hindi niya alam na ang chip ay pagmamayari ni E9, na naalis ang chip sa pamamagitan ng pagbabangga ng ulo nito sa lane divider kanina. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang isang aircraft at sinimulang buhatin ang hola ng mga aso. Habang maayos ang proseso, napansin ng isang sundalo na si E9 ay nakapasok na rin sa aircraft. Agad niyang inatake ang sundalo at nagdulot ng pagbagsak ng hola sa lupa. Sinubukan ng co-pilot na barilin ang aso, ngunit matalino siyang nakahanap ng paraan upang patayin ito bago siya umatake sa piloto.
Sa resulta ng mga pangyayari, nawalan ng kontrol ang aircraft at bumangga sa mga cable ng tulay, ngunit mabilis na tumalon si E9 bago ito tuluyang bumagsak. Ang mataas na tono ng ingay mula sa banggaan ay nagpagalit ng husto sa mga ibang aso. Sa huli, nawalan sila ng kontrol, binuksan ang kanilang hola, at sinimulan nilang patayin ang sinumang madaanan nila. Nagkaroon ng kaguluhan sa mga tao at hinila ng isang aso siyang patungo sa bakod ng tulay. Ngunit sa tamang oras, hinatak siya ni Cha mula sa bibig ng hayop at nailigtas siya mula sa panganib. Ilang segundo lang ang lumipas at may dumating na sundalo sa lugar at sinimulan niyang kuryentehin ang hayop. Pero biglang tumalon ang pangalawang aso at kinagat ang kanyang lalamunan, dahilan ng kanyang pagkamatay. Samantala, nakabalik si Kyung-min sa kanyang ama at magkasama silang nakatakas mula sa lugar. Ilang saglit pa, nakasalubong nila siyang na nakahanap ng gumaganang sasakyan. Agad na kinuha ni Cha ang manibela at sila'y umalis doon. Habang nasa daan, pinilit ni Kyung-min ang kanyang ama na isakay sina Joe at Jody na sumakay sa likod ng kotse. Sa kasamaang palad, sumabog ang isang parte ng aircraft na nakasabit sa mga cable ng tulay. Isang piraso ng debris ang tumama sa bintana ng kotse ni Cha, dahilan ng isang aksidente. Habang bumabalik ang kanilang ulirat, biglang tumalon ang isang aso sa kotse at inamoy ang salamin ng ilang segundo. Tahimik na nagmamasid ang mga sakay ng kotse habang unti-unti nang nawalan ng interes ang hayop at umalis. Sa mga oras na iyon, sa wakas ay nagpasya siyang na ipaliwanag ang buong katotohanan. Ikinwento niyang ginawa niya ang mga rescue dogs na tumutugon sa boses ng tao. Ngunit nireprograma sila ng militar para gawing mga hunter dogs. Ang proyektong ito ay pinondohan ng Estados Unidos na gustong magkaroon ng mga asong pamatay na kayang tukuyin at patayin ang mga terorista. Sinanay ang mga aso na makilala ang boses ng target at atakihin ang pinanggagalingan nito. Ngunit hindi nagtagumpay ang proyekto, at ang mga asong ito ay naiwan ng walang silbi. Dagdag pa niyang, dinala sila sa tulay dahil gustong tanggalin ng militar ang mga bigong specimens. Ilang minuto ang nakalipas, nagamit ni Cha ang radyo ng scientist upang makipag-ugnayan kay Secretary Jung. Matagal nang binabantayan ng kandidato sa pagkapangulo ang sitwasyon at inutusan silang bumalik sa gitna ng tulay dahil ang apoy mula sa isang truck malapit doon ay naglalabas ng nakalalasong gas. Nagulat din si Cha nang isiwalat ni Jung na ang Project Silence ay kasali ang Security Department. Bago pa man maproseso ni Cha ang impormasyong ito, napalibutan na sila ng mga aso pero biglang may sumabog malapit at nagtulak sa mga hayop na tumakbo. Ngunit pumasok ang nakalalasong usok sa kotse. Sa kabutihang palad, dumating ang isang pampasaherong bus na puno ng mga nakaligtas at agad silang sumakay. Ngunit hindi pa natatapos ang panganib dahil sumabog ang ibang bahagi ng aircraft sa isang napakalaking apoy.
Ang shockwave mula sa pagsabog ay nagwasak sa mga cable ng tulay, dahilan upang bumagsak ang gitnang bahagi nito. Maraming sasakyan ang nahulog sa dagat, ngunit sa kabutihang palad, nakatakas ang bus bago ito nangyari. Nang humupa ang tensyon, ipinakilala ni Cha ang kanyang sarili bilang isang opisyal ng gobyerno at sinigurado ang mga nakaligtas na paparating na ang mga rescuers. Ngunit nagsinungaling siya nang sinabi niyang hindi gumagana ang mga telepono dahil sa pagsabog. Tungkol naman sa mga aso, sinabi ni Cha na sila ay mula sa Army's K9 unit na tinamaan ng malalang kaso ng rabies. Ilang minuto ang lumipas, dumating ang isang SWAT team sa tulay at agad na nagtungo sa bus upang iligtas ang mga nakaligtas. Habang tumatawid ang grupo sa tulay, nagsimula ang sunod-sunod na pagtunog ng mga car alarms sa paligid nila. Sinubukan ng mga sundalo na alamin ang dahilan ng ingay, ngunit inatake sila ng mga aso na sadyang nag-set off ng mga alarms. Napakatalino ng mga hayop, at sa pag-atake nila sa mga sundalo, una nilang tina-target ang mga baril, dahilan upang magpaputok ang mga sundalo ng walang ingat at aksidenteng magkasakitan. Isa-isa, napatay ang mga sundalo ng mga aso. Habang nangyayari ito, tumakbo si Cha at ang kanyang anak pabalik sa bus at nagtago sa luggage compartment. Sa kasamaang palad, napansin ni Cha na nawawala ang kanyang radyo, kaya kinailangan niyang bumalik upang kunin ito. Mabilis niyang nakuha ang radyo at sinamantala rin ang pagkakataon upang kunin ang bag ng kanyang anak na naiwan. Kumuha din siya ng ilang flares na nahulog mula sa sundalo sa gitna ng labanan. Sa luggage compartment, nanunood si Kyung Min ng isang video ng kanyang ina na nagbabasa ng libro sa kanya habang siya ay nasa ospital. Naputol ang kanyang panonood nang dumating si Yang at binuksan ang isang hatch na nagdala sa kanya sa pangunahing bahagi ng bus. Ibinunyag ng scientist na si E9 ang orihinal na aso habang ang iba ay mga clone nito. Ang mga hayop ay umatake bilang paghihiganti sa mga nakakatakot na eksperimento na kanilang naranasan. Samantala, natagpuan ni Cha sina Joe, Jody, at ang magkapatid na golfers na nagtago sa ilalim ng isang truck. Inamin ni Joe na nakarinig ng usapan ni Cha at Yong na sinabi niya sa mga nakaligtas ang nalalaman niyang katotohanan tungkol sa mga aso. Makalipas ang ilang sandali, nagpaputok si Cha ng flare sa langit at tinawagan si Jong na nakita ang apoy sa mga security cameras. Ipinapaliwanag ni Cha na susubukan ng grupo na lisanin ang bus, at nangako si Jong na may SWAT team na naghihintay sa dulo ng tulay. Ngunit nang sabihin ni Cha na alam ng mga nakaligtas ang tungkol sa Project Silence, agad na binaba ni Jung ang telepono nang hindi nagsasabi ng kahit ano. Ngayon, kailangan ng mamili ng kalihim, ilantad ang kanyang sikreto at isugal ang kanyang kandidatura, o hayaang mamatay ang mga nakaligtas. Matapos nito, nagdesisyon sina Cha, Joe, at ang magkapatid na golfers na bumalik sa bus upang makasama ang iba pang mga nakaligtas.
Dahan-dahan silang lumapit sa bus at natagpuan itong napapalibutan ng mga aso. Sa kabutihang palad, nagawa ni Cha na palayasin ang mga hayop gamit ang natitirang mga flares, kaya sa wakas ay nakapasok sila. Ilang sandali pa, dumating ang bus na bumagsak sa bahagi ng tulay at sinubukan nilang makipag-ugnayan sa SWAT team gamit ang radyo. Ngunit walang sumasagot kahit ilang ulit silang nagtangka. Si Kyung Min ay nagmungkahi ng isang plano. Sa sumunod na eksena, ikinabot ng grupo ang mga wire sa pintuan ng bus at iniwang nakabukas ito. Pagkatapos, nagtago sila sa luggage compartment at minomonitor ang posisyon ng mga aso gamit ang isang kamera. Nang sumapit ang tamang oras, hinayla ng grupo ang wire upang isara ang pinto, kaya't natrap ang mga hayop sa loob. Matapos nito, maingat silang lumabas mula sa maliit na pintuan ng luggage compartment. Sa labas, hinanap nila ang SWAT team, ngunit walang tao sa paligid. Hinayla niyang si Cha palayo at tinanong kung sino ang kinakausap niya sa radyo. Nang isiniwalat ni Cha na si Secretary Jung ang kanyang kausap, nagsimulang tumawa si Yang. Ipinaliwanag ng scientist na si Jung mismo ang nagpasimula ng Project Silence. Nabigla si Cha dahil hindi niya akalaing magagawa ito ng kanyang superior. Tumawag siya kay Jung ng galit at ininsulto ito dahil sa mga kasinungalingan nito. Samantala, nagplano ang grupo na gamitin ang truck ni Joe upang makalabas mula sa nakakalason na gas, ngunit napagtanto nila na ang susi ay naiwan sa bus. Kaya't hinanap ni Yang ang kanyang laptop at nag-isip ng plano upang akitin ang mga aso papunta sa kulungan na nasa armored vehicle. Si Cha ang nagboluntaryong maging payan, bagaman alam niyang nalalagay sa peligro ang kanyang buhay. Ayaw siyang payagan ng kanyang anak na umalis, ngunit tiniyak niya rito na magiging maayos siya. Makalipas ang ilang sandali, ginamit niyang ang sirang laptop at ipinadala ang boses ni Cha sa mga chips sa ulo ng mga aso. Na-activate nito ang kanilang mabangis na kalikasan at nagsimula ang mga aso na hanapin ang kanilang target. Bigla na lang, nagsimulang tumira si Yura ng mga golf balls sa bintana ng bus, na nagpahina dito hanggang sa mabasag at nakalaya ang mga hayop. Agad na dumiretso ang mga hayop sa kulungan at sinimulan itong yanigin upang maabot si Cha. Sinamantala naman ni Joe ang pagkakataon upang kunin ang mga susi mula sa bus. Ngunit sa kanyang pagkasindek, nandoon pa rin si E9 dahil wala siyang chip. Takot na takot, tumakbo si Joe pabalik sa kanyang truck, sinusundan ni E9. Pagdating ni E9 sa mga survivor, agad siyang sumugod kay Yang. Sa sandaling iyon, nagkaroon ng malakas na pagyanig sa lupa na nagpatakot sa mga nakaligtas pati na rin kay E9. Napatingin sila sa labas at nakita na ang bahaging may kulungan ay bumabagsak, dahilan upang madulas sina Cha at ang mga aso patungo sa gilid ng tulay. Tumakbo si E9 upang tulungan ang kanyang grupo, ngunit maraming aso ang nahulog sa dagat. Ngayon, dalawa na lang ang natitirang mga aso, isa sa mga ito ay naipit sa ilalim ng debris. Habang ginagawa ni E9 ang kanyang makakaya upang tulungan ang mga aso, ang kulungan ay tuluyan ng dumulas papunta sa gilid ng tulay.
Ilang segundo pa, dumating sina Joe at ang iba sa truck, ngunit sinabihan sila ni Cha na manatili dahil baka mas lumala ang sitwasyon dahil sa bigat ng truck. Nag-alala si Kyung-min at lumapit dala ang tow hook, ngunit binuksan ni Cha ang pinto at sinabihan siyang lumayo dahil natatakot siyang baka nasa paligid ang mga aso at atakihin siya. Gayunpaman, hindi inatake ni E9 ang bata dahil mabait siya rito. Samantala, patuloy na bumabagsak ang tulay, at isa pang aso ang nahulog. Tumalon si E9 upang sundan ito, ngunit ito ang naging katapusan para sa kanya at sa kanyang grupo. Sa kabilang banda, desperado si Kyung-min at lumitaw sa ibabaw ng kulungan ni Cha at ikinabit ang hook bago siya pumasok dito. Pagkatapos, sumakay sina Joe at ang iba sa truck at umalis, hinayla ang kulungan sa likod nila. Nagsagawa si Joe ng matitinding maniobra upang iwasan ang mga debris na nagresulta sa pagkakalas ng kulungan mula sa truck. Nang sa wakas ay makarating sila sa ligtas na lugar, inakala ng mga nakaligtas na patay na sina Cha at Kyung-min. Ngunit biglang lumitaw ang kulungan, dahil sa momentum na nakuha mula sa paggalaw nito. Nang sumama na sina Cha at Kyung-min sa iba sa truck, umalis sila at nakarating sa dulo ng tulay. Sa huling eksena, dumating ang mga nakaligtas sa ligtas na lugar at nakita si Director Jung na naghihintay kasama ang mga reporters. Inalok sila ng mainit na pagtanggap, ngunit binigyan siya ni Cha ng malakas na suntok sa mukha. Pagkatapos, itinapon niya ang perang bonus sa lupa at isinawalat ang katotohanan sa mga reporters.